Guys, mamahaw! Let's eat breakfast. Careful na. So, ang ulam natin ngayon is itlog. Merong talong, prito, luto ni Mark. Luto ni?
Papa.
Ah, Papa. So, bukas na po yung alis namin. So, today,
Napay, napa na yung nuggets.
napay nuggets. May nuggets pa po. Paborito ni Diday. So, bukas guys, yung alis namin pa Manila. So, yung bali, yung news, eh may typhoon nga daw. Sa twenty-two, twenty-three, twenty-four ata. Yun, di ba, Beb? Mm-mm, sa Hong Kong. So, eto, nakausap ko na to siya. So, syempre, normal naman talaga na mamimiss, no? Nak, no? Mamiss niyo si mama?
Hmm.
Mm-mm. So, nakausap na kami.
Ugma naman, maglalakaw naman si Mama sa
Hala, o, diba? So, kinakabahan na din. And then, mamayang hapon po tayo magpunta sa farm. Mag-check lang tayo saglit doon. So, dito ngayon is, stay muna ako sa bahay, syempre, bukas yung alis. And, almost one week talaga yung travel namin bago kami makauwi. So, hopefully, okay naman, si okay lang ang aming mga gala-gala, no? So, mamaya is punta ako ng grocery para meron tayong i-stock dito while wala tayo. Pero okay naman siya kasi sa twenty-three, twenty-four, ayan, sahod na din. So, dito ko lang naman i, i ano yung aking A T M sa bahay. So, wala silang problema. So, ang akin lang is merong konting maano ba, madukot. Nak, no? Yung, ayan, no, mga nuggets, parang ganito ba?
Hmm.
Pang breakfast, yung pagluto na lang agad-agad ba?
Hmm.
Mga dilata. Pero konti lang kasi twenty-four tsaka twenty-five, sahod day na naman yan. So, na yan. So, may pera na sila. Habang ako eh, nag, um, lakwatsa-lakwatsa. So, anong gusto ni Diday na na pasalubong?
Banana, banana chips with juice.
Banana chips with juice. So, banana chips with juice yung kanyang gusto na pasalubong. Hindi to siya ano, mas mano sa pasalubong, guys. Pagkain talaga yung gusto niya. Tsaka hindi na siya mahilig ngayon sa mga laruan. Nakba?
Yes.
Mm-mm. Eh, ano na talaga, big girl na talaga.
Big girl naman ko.
Ayaw na na yung mga laruan-laruan.
First time ever na medyo matagal-tagal ako kung magta-travel. So, pinakamatagal to guys. Eight day, ay eight days. One week talaga siya, no? Kasi bukas yung alis namin. And then, ma...
Dako na natin.
Yes. Uwi kami twenty-eight na ng September. So, it's gonna be my first time. So, medyo, syempre nakakamiss din talaga. Lalo na yung anak mo. It's normal. Nakba?
Mm.
And si Diday and Papa is going to Iligan dahil maggala-gala sila.
Basta mi.
Fiesta ng Iligan. So, bitbitin daw ni Mark si Diday doon sa
Yeah, ay, yeah.
Iligan.
Apikas, yeah. Paano? Mag, mami, mimit naman ko sa akong lola.
Hmm, makikita sila ni Lola niya doon, yung lolo niya, mga cousin, and mag-enjoy ka doon, Diday, ah.
Makikit, uma, mamimit naman ko kang lu, lolo boy ka og lolo si Lola Sita.
Mm, yung mga lolo at lola niya doon sa Iligan.
Meet man happy cousin.
And cousins too. Sana all. Mag-careful lang yun ha. And then, tawag-tawag lang dayon.
Mm.
Nya, magsumbong ka sa ako og si Papa magpabadlong ha. Isumbong sa mama. Briefing la, ah, briefing natin siya ba.
Ay, ko ay, kabadlungon guys.
Nya, pag ano ni Papa, pag mag-inom-inom si Papa, isumbong mo kay Mama ha.
Mm.
Ganun. Mm. Ito yung taga-sumbong ko, guys.
Nangaway na magaling na din nasumbong.
Ito yung ano ko, reporter. Kaon, mausik na eh. Okay. May, ang nuggets ba? Hmm. Sana all.
Sarap naman.
Hala. And then, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, si Papa mag
Dahil mo man yan.
Mag
wake up og early para mag-prepare for the school.
mm. Mm.
Mm, okay?
Okay.
Okay ra sa imo?
Yes.
Okay naman siya. Ilang, kahit ano pa, matagal ko na to siya lagi sinasabihan na may lakad na talaga na nga kami pa Hong Kong. So, medyo matagal-tagal. Drink water.
Matagal ko na ito sinabihan, mga siguro, mga ano pa, mga January, simula ng mga January, binibriefing ko na siya kasi para ma-prepare din siya ba. Hindi niya ako ma-miss masyado. Ganun.
Nimiss naman ako si Mama.
Hmm, pero, pero normal naman talaga mamimiss mo yung mama niya. And si mama too. I will miss my love, but I will bring pasalubong. Siyempre, hindi mawawala. Huh.
Hindi mawawala. Si, si, hindi ma-forget.
Siyempre, first time natin mag-travel. So, let's grab the opportunity na maka-travel abroad. Since Ma'am Chona is very generous to us. So, lalo na sa akin. So, parang once in a lifetime chance. So, hindi ko alam kung makakalabas pa ako next, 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 or eh, depende sa ano, takbo ng buhay. Pero this one is very ano talaga siya. Ble- um, blessings ba, kumbaga. So, igagrab natin yan. And syempre kay Ma'am Chona, if you're watching, hmm, thank you so much, Ma'am Chon. Eto na at matutuloy na talaga. Hopefully, okay lang ang takbo ng panahon. Hopefully, hindi masyadong malakas yung bagyo, kung ano man siya. And syempre, hopefully, smooth lang yung lakad namin. So, mamaya guys, pagkatapos dito, eh, andyan, meron akong maleta sa likodan ko. Meron akong malet-, maleta dito sa likod. So, nagpe-prepare na ako niya. Siguro mga five kilos yung bitbit ko kasi dapat seven kilos lang kami. So, hindi masyadong, siguro mga ano lang yung bitbit kong pares na damit.
Mag-repair naman si ma, ma, mag-prepare na, mag-repair naman si Mama.
Prepare.
Kaya, ay maglakaw naman siya.
Hmm.
Malakaw naman siya.
Prepare si mama dahil aalis siya. Ganun. So, ayan lang yung maleta ko. So, eto naman, medyo mabigat to siya, guys. So, kain ka muna dyan, nak.
Mm.
So, eto yung maleta ko, guys. Napakagaan lang. So, eto actually, maleta ni Mark. So, parang mabigat siya kasi caterpillar. So, eto na yung pinili ko. Ito yung maleta na binigay sa akin ni Ate Liz. Cecily Chancel. Napakagaan. And bagong-bago siya. So, eto na yung yes, bitbitin ko.
Suitcase.
Napakagaan lang. Nasa five kilos lang ata yung bitbit ko. So, Sakto lang. Kasi hindi lang yung paulit-ulit yung damit siguro. Importante, hindi tayo maaberya sa mga mga sa airport, ganun. Baka may maiwan pa tayo, hindi na pwede bitbitin. So, bahala na. Basta i-ready tayo eh. Napakagaan lang. So, tara, samahan niyo muna ako kasi mag-grocery muna tayo, guys. Kasi gusto ko lang, ano ba, ma-relax yung mind ko. Gusto ko mag-grocery para may maiwan ako dito mga pagkain sa kanila sa bahay. So, tara na. Let's go. Oo, okay na ako. Ayan na yung bit-bit ko. So, tara sa bahay at isa-isahin natin. Light lang naman to na mga binili ko kasi <laughs> wala na aligaga. Parang gusto kong ma- ma-relax lang talaga yung mind ko. Fries! So, gusto niya french fries nila. Oh. May hotdog. Mga dilata dari.
Ma, di na ako yung
Dos o wala may sabaw nga mag-isang kuan may may pansit ma oh. Diday oh imo ni. So ayan, okay na siguro to for the twenty-one, twenty-two, twenty-three sahod naman na. So okay na yan siya. Oh, diday may snack, pang snack na ha. Oh, may chucky, butang sa ref, ganahan, may hotdog. So, see you mamaya. Mag-upload tayo ulit mamaya. Punta tayo saglit sa farm kung ano yung ginagawa nila doon at mga preparation nila. So, thank you for watching. Bye! See you later!